Ayan guys, ganyan lang yung technique para mabilis mag-cut ng yero. Parang ang hirap guys putulin pero napakabilis lang pala.
Ala, ayaw.
Ayun, nahirapan na.
Ay, wait lang nga, nahirapan na. Nausog.
<laughs> Nauso. Huwag patayo kamahalan.
Bulay.
Pag ganyan. Ayan.
Hindi kasi siya pa diretso yung putol eh.
Pag ganyan.
Pabilog eh.
Ako naman, Jel.
Diyan mo nga dyan. Hindi siya pantay, boy.
Malapit na yan.
Ayan.
Matigas ba yung yero?
Dinan mo nga.
Hatakin mo na. Yan.
Yan. Napakadali lang guys. Oh.
Uy, dinan mo, boy.
Ayaw?
Bibihin mo pagka hatak. Oops. Bawasan mo muna. Luwag, Jel. Luwagan mo, Jel.
Ganda na.
Yan. Dito ka lang, Jel. Apak, Jel. Yan. Hatak.
Pag ayaw, di gupit.
Yun. Ganun na nga. Paataas ka. Ako.
Ayaw.
Ako naman.
Go, si mama.
Hawakan mo to.
Dandahan ha. Paano na pa? Yan. Pag ganyan.
Mainit eh.
Pumupugi kayo ha pag nabilad sa araw.
Oh! Nambobola na naman si mama.
Anong gusto niyo? Maganda?
Hindi. No, never.
Uy, sakit ang kamay ko.
Ala, dandahan.
Ikaw naman. Hindi. Kaya.
Ikaw dyan.
Sige. Dalawahin mo yung gloves mo, Jel. Oh.
Eh,
Dalawahin mo.
Ako na.
ako natatakot eh.
Mama.
<laughs> Oo, nakakatakot talaga yun.
Nagpapraning yun si mama.
<laughs> Ay, siyempre, pag ganyan. Oh my God.
Oo. Dalawahin mo.
Yan. Oh my God.
Sige.
Kailangan nga dapat nakaano kayo, jacket, naka pantalon.
Self
Kasi di natin
safety.
Self-love.
malalaman na.
Baliktad. Sige.
Kaya napakagod ako ganito.
Tara.
Sus! Thank you.
Okay na.
Ito ah.
Thank you for vlogging.
Aray ko, sakit ang likod ko.
<laughs> May ano na, <laughs> rayuma.
Oh.
May rayuma na yung likod.
Sakit yung likod ko.
Taas muna ta.
<laughs> 17 years old pa lang.
Ilang taon ka na, Jen? 17.
17 years old pa lang.
Lubat na.
Woo!
Bakit na yung likod ko ha?
Ay, lutin natin mamaya.
Ay, rayo mo agad eh.
Yan kasi hilig kape.
I-post natin dito.
Ay, di ako nagkakape.
Kailangan natin.
Ay, sakit ng likod.
Ako guys. Dito na kami sa, ay, parang malayo yata dito.
Ano guys?
Sige, okay na yan.
Ay na to. Gusto ko pa ng kahoy.
Mahina na ako.
Ganito pala kahirap mag-contraction guys. <laughs> Contraction.
Meron ganun talaga yung katawan natin, wala na capacity.
Sumakit yung likod ko ah.
Hirap lang.